So ito yung hinahatak na hinaharangan ng may-ari. Alamin natin kung bakit. Silipin natin kung ano nasa loob ng kortina. Ano pala ito? Karinderya. Kainan, ginagawang lamesa at ginagawa rin nilang extension itong bangketa at saka itong kalsada. Kaya yung tolda, ayon sa kanila, umaabot dito. Oo, lababo pala.
Lababo, tapos may maliit na kusina. Pero yung ilalim kulungan ng kalapati.
Parang fire exit. Pagka halimbawang walang aakyat, nakatiklop. Ganon din sa pag walang bababa. <laughs> Ditiklop para maiwasan itong bangketa. Tumawid tayo ng tunnel. Yung sa taas natin yan. Ang ganda ng building na ito. Oh. Maulan. At nasa Mandaluyong tayo at binabaybay natin itong Sergeant Bumatay. Ngayon ay November 25, 2025 at sa oras na 9:20 ng umaga. At antay lang natin yung mga tow truck. At ang, ayun na pala, yun, sundan natin yung mobile. At ang mga papasadahan ngayon ay mga reklamo. Magkakalapit lang yung street at sakop ng Barangay Barangka. So mga reklamo dito, maliit na ngayong kalsada, nilalagyan ng mga halaman, doon na rin na naglalabas sa sidewalk sa kalsada, at kung ano-ano pa. At malalaman natin mamaya. Bukod sa nabanggit ko kayo ng mga obstruction sa kalsada, ito, yung mga illegal parking. Magsisimula na dito ang clearing operation. Dito sa Maria Clara, isa ito sa mga nirereklamo galing 8888. Magkakalapit lang yung street dito, paikot-ikot lang tayo. Sir Vic, walang one side parking dito, no?
Wala boss, mabuhay din ito eh, Maria Clara oh.
Oh, wala daw one side parking dito. Or hindi allowed mag-park dito sa kalsada dahil ito ay sakop ng Mabuhay Lane. Itong ginagawang clearing operation ngayon ay joint operation dahil kasama natin yung lokal ng Mandaluyong. Andito sila nag-assist kung saan yung ipapa-clearing.
May kasama rin tayo ngayong kapulisan. So after ng Subaru, itong BMW, pero natikitan, andito na yung driver. Bago pa itong hinahatak na ito, yung white. Yung mga nahatak dito, simula doon sa Subaru, saka yung BMW na natikitan, hanggang dito may nahatak. Mayroon ding natikitan Land Cruiser. Mayroon pa dito. Kaya iisang kumpanya. So ayon lang sa mga tiga dito, yung mga nahatakan, natikitan, iba na naman daw ito. Hindi ito kasama sa kumpanya na kung saan maraming mga nahatak. Ito, mayroon nang umaharang dito na huwag hatakin yung sasakyan. Pero ayon naman sa ating kanina, kaya na pa tayo dito, eh malamang mahahatak na ito dahil kanina pa ang clearing team dito, hindi pa sila lumalabas. Ito, hinaharangan na may-ari itong Innova.
Kuya, imbis pambayad pang Idol, dada ko!
Ah, hello! Ito, magandang umaga sa inyo.
Mabuhay ka!
Oh, ito yung mga tiga.
Mo, boss.
<laughs> Andito yung mga tiga Mandaluyong. So ito yung hinahatak na hinaharangan ng may-ari. Alamin natin kung bakit. Ganito pala nangyari. Lumabas yung may-ari. Walang driver, walang susi. Binibigyan nila ng pagkakataon yung may-ari. Pero walang driver, walang susi.
Pero bawal po dati ang one side. Irereklamo.
So ayon dito sa usapan, dahil wala pa rin hanggang ngayon yung driver nito or walang susi, mahahatak na. Ito mga tow truck na ito, papunta doon. Marami pa doon sa unahan. Dahil nasa Maria Clara pa lang tayo. So balikan lang natin ito kung saan tayo nagsimula. Malinis na dito. Dalawa na lang yung hahatakin doon. So dito tayo sa unahan. Marami pa dito. Tatlo na nahatak dito. Ito sa unahan. At mayroon pa nga hinahatak. Ginawa na nga ang parkingan itong kalsada. So ayon dito sa mga taga Mandaluyong, nasa Maria Clara pa rin tayo pero proceed na tayo sa Barangka. Barangka Drive sir, no? Barangka Drive. O yan. Shout out sa inyo ha. Ingat ha. Ingat. Bye-bye.
Bali, nagbago ang plano. Tulad ng sinabi ko kanina, didiretso sana ng or didiretso ng Barangka Drive. So hindi na, bumalik. Bumalik yung clearing operation at babaybayin yung Bumatay. Pero papasok pa rin sa Barangka Drive. Okay. So ayan oh, biglang hawan. Okay, kasama pa rin natin yung mga tiga Mandaluyong. At nandito na tayo ngayon sa may Sergeant Bumatay. Okay, nandito na tayo ngayon sa may Barangka Drive. Ang labas nito sa Boni Avenue. So yung mga madadaanan dito ng mga naka-obstruction sa kalsada, matitikitan.
Costly na yan, oh. Pwede natin tikitan yan na costly, oh.
So after natin sa may Maria Clara, Sergeant Bumatay, at dito nga sa may Barangka Drive, kumanan dito sa Hinahon. Kasama ito sa complaint or sa reklamo. Nauna na pala yung mga tiga Mandaluyong dito. O ito, ano ba ito? May kortina sa sidewalk. Silipin natin kung ano nasa loob ng kortina. Ah, ano ito? Ay, ano ba ito? Ah, santo. Itatabi yung mga santo at tatanggalin yung structure.
Dahil nga sa reklamo, hindi na naman kayo nagreklamo. Itong buong kalsada. Siyempre, hindi naman ito pwede. Sige, ipasok niyo yung mga santo. Sige, huwag kayo ma-pressure kung magkukusa kayo.
So, ayon sa may-ari nito, ay nasa 15 years na pala itong structure dito.
Sobra na po yan, matagal na po yan.
So, ayun, kinakausap ni Sir Ron Ron Tuason, ang head nito ng traffic dito sa Mandaluyong or chief. Ayan, kinakausap yung namamahala dito sa grotto na kung sila na magkukusa, so sila na magkusa magtanggal. Pero pag bumalik dito ang clearing operation at nandiyan pa, eh babaklasin na yan. Kasi kung sila magbabaklas, may iwasang masira yung mga structure. So ikakarga na lahat sa SOG yan. After dito sa Hinahon, ito yung I-Read or I-Read nga ba itong street na ito? Isa rin to sa mga nireklamo. Magkakalapit lang ito yung mga street dito, mga i-clear. Ayon sa sinabi ko kanina.
Tambakan na yata ito. Hindi natin alam kung umaandar pa ito mga sasakyan na ito. So andito tayo ngayon sa may Agodo, na kung saan isa rin ito sa mga kino-complaint. Parang may mga kinokumpis ka na doon. Nauna na kasi yung ibang team. Ah, hindi natin nakunan. Ito raw, tolda na ito. Ito. Narorol pala yan. Umaabot dito hanggang sa kalsada. Hanggang dito.
Bago magguhit.
Yan, bago magguhit. Yan sa boundary, umaabot yung tolda. Hindi lang natin nakunan. Ah, ito.
Kaya may bracket na tumitiklop.
Oo.
Ayan, pinapatanggal na natin ngayon sa kanila.
Tingnan natin kung paano ibababa.
Nandito pa kami, ano? Kayo Manggi, kanto.
Ano pala ito? Karinderya. O, ayan. Kainan, ginagawang lamesa at ginagawa rin nilang extension itong bangketa at saka itong kalsada. Kaya yung tolda, ayon sa kanila, umaabot dito. So ito, pinatatanggal na itong ng LGU nila Chief at natikita ng environmental. So,
Tinikitan po sila ng violation of City Ordinance number 628 yung COED natin.
oo.
Ayun po, kasi dalawa po yung ginagamit natin panikit.
Oo.
Sa ordinansa at saka yung sa traffic violation.
Oo. Oo.
Well, kapag binalik nila, bukod ngayon, dahil ngayon natikita na sila ngayon, pagka binalik pa rin yan, eh, babaklasin na po natin yan. Hindi na po pwede na yung napagbigyan na natin sila, pero hindi sinasabi na hindi porket napagbigyan, eh, ganun-ganun na lang, babaliwalain. Inisyon pa rin ho natin sila ng ticket. May ticket pa rin po.
So ito na ngayon ang sitwasyon. Medyo maayos na. Patuloy pa rin nga tinatanggal ito, itong patungan na ito. Okay, tara, doon tayo sa unahan. Malinis na rin dito or maayos na. After natin sa Agodo, bumalik sa Hinahon. At kumanan doon sa isa na namang kalye. Nakalimutan ko na, yun nakalagay sa complaint. Mahabang pangalan yun eh. Ah, Kapalaran. Dito sa Kapalaran, so ayan, pinalinis na ng SOG itong bangketa. At mayroon ding naabutan nagkakarwas doon. Pero dito sa Kapalaran, merong one-side parking ayon dito sa LGU, kay Chief. Yung mga matitikitan yun dito sa kaliwa, pero pinaliligpit na rin itong mga halaman dito. At pagtagos doon sa may Maria Clara, kaliwa na naman yung pinapayagan, or ibig sabihin kaliwa yung one side parking. So dito, kanan. So ang matitikitan yung mga sa kaliwa.
Sa batas, kapag may contractor, contractor ang mananagot, kontrata niya yan. Ay, kaya ho, kasi ho, responsibilidad niya nasa inyo. Kasi kayo po ang kumontrata ng paggawa. Kaya dapat maging responsable din po kayo kung saan nyo i-dispose yan. Diba? Ngayon, kung walang kontraktor ang mananagot, may-ari. May-ari. Pero since may kontraktor, kontraktor ang mananagot.
So ito, titikitan na lang ito ng environmental ng MMDA. Pero titikitan din yata ng LGU. Yun. So dalawa magiging ticket nito. Magmula doon sa natikitan ng mga excess materials na yan, tinitikitan na ng scope. Ayan, ito. Winawasak na. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kadami. Yung mga may kakarga sa truck, ikakarga. Pero yung mawawasakin, wawasakin na dito na rin sa bangketa para hindi na maibalik. So ayan na, sir, anong gagawin natin dito sa mga excess materials na ito?
Ito yan, una-una, yung mga kinonfiscate ito, giniba na kasi ibabalik din niya kung hindi natin gagawin yan. Then, humingi tayo ng assistance sa barangay para mapahakot. Then, nag-commit naman yung barangay na ipahakot ngayon para at least madispose na ng maayos itong mga nakatambak. Kinihintay lang yung sasakyan nila, umpisahan na rin hakutin.
Maraming salamat, sir. Ay, andito na.
Ayan.
Andyan na raw. Parating na.
Yung patrol nila, sila na rin magpapahakot.
So ito, malilinis na ito. <laughs>
Sandali lang po, pag kinarga natin lahat yan, ubos yan.
Mauubos din dyan paunti-unti.
Ubus din yan. Paano yan? Karga, karga.
So ito, nag-cross na tayo dito sa Maria Clara. Pero sa Kapalaran pa rin. Yung one side parking dito sa kaliwa. Pagka ganito nga mayroong one side parking, ang matitikitan lang dito at posibleng ma-attack yung mga nakasampa ng mga sasakyan sa bangketa or naharangan yung gate or driveway. So ito naman yung isa rin sa mga nireklamo, yung nabanggit ko kanina, yung mga halaman dito sa bangketa.
Nasa bangketa na, oh.
Ito, tinuturo ni Chief ng traffic disiplina, itong hagdan dahil nasa bangketa na.
Boss, yung tarpaulin ko. Hiningi ko lang yun sa ano.
Oh, wala na madadaanan. So itong hagdan na ito, hindi na muna gigibain. Pinagsabihan na lang muna yung may-ari dahil wala silang madadaanan. Paakyat or pababa. So ang gagawin dito, pinagsabihan na lang muna. At pag ano, nagkaroon ng clearing operation dito ulit, nandito pa ito, ayun na, babaklasin na ito. So dito naman sa kabila, tulong-tulong sila dito na ayusin yung mga halaman nang may alis sa bangketa.
Bawas na sila. Eh, unfair naman kung lalampasan namin kayo. Ngayon, baka meron ka na lagay dyan na hindi na kailangan. Habang may truck dito, kukunin na namin. Kasi wala rin kayo paglalagyan.
Ayan, si Chief na nagkumpiska. Pakita ko lang sa inyo ha. Hindi makita masyado itong bangketa dito. So ayan.
Kasi susunod na punta namin dito, hindi na tayo magtatagda. Dadala na natin ng malaking truck.
So ito pa.
Para makuha na yung mga
Ah, ano pala ito? Kulungan ng kalapate.
Yung lababo, ginawang kulungan yung ilalim.
Oo. Ah, lababo pala.
Lababo, tapos may maliit na kusina. Pero yung ilalim kulungan ng kalapati.
Tapos tambakan ng basura.
Ayan.
So ayon dito sa LGU at sa MMDA, matitikitan din to ng environmental dahil nga sa mga pops ng kalapate. Tama po ba, sir?
Yes, tama po.
So ito na rin yung may-ari yata sa kabila. Tatanggalin na rin pala ngayon yung hagdanan. Balikan natin itong kulungan ng kalapate dito.
Yung halaman, tanggalin na natin.
Ay, paliwanag ko itong to. Kano-ano niyo po itong anong to? Pinsan daw ng bossing niya. Ngayon, tinatanggal na namin. At pagtanggal namin, kukunin niyo na lang. Ha? Next time, di na pwede kasi yung gumawa ng ganyan po. Ha? Bawal po yun, ha? Opo, opo. Di na namin kukumpisi sa inyo na po yan. Kukunin natin. Ha? Siya po nagpatagal, sir.
Mga bata, sige na.
Kayo nagpatagal, ha?
Sige na, sige na, sige na. Takpan niyo yung mga ulam, baka mato na yan. Takpan niyo yung mga ulam. Takpan niyo.
Buo pala ito. Buo yung hagdan. Buong kinabit.
Ito si ate, okay. Ngayon ang gagawin daw nila dyan at sasabihin dito sa mga gagawa, parang fire exit. Pagka halimbawang walang aakyat, nakatiklop. Ganon din sa pag walang bababa. <laughs> Ditiklop para maiwasan itong bangketa. So, yun, good suggestion na ate ha. Maraming salamat ate. Kaway-kaway ka naman. <laughs> Okay.
Muna kayo dyan.
So ayan.
Kanina maraming umano eh. O, ito na sila yung bubuhat oh. Yay, papasok nyo na doon sa ano.
Magmula dyan, tignan natin dito. Parang meron ding tinatanggal. Ang oras ngayon ay 11:30 ng umaga.
Ang parking para sa gawang sasakyan, hindi para tambakan ng sirang sasakyan.
Kasira na pala ito.
Ayan po, sa itsura pa lang, hindi na umaandar, oh.
So magmula naman doon at ayun, pinatanggal na yung chip yung mga installed vehicle dyan.
Ma'am, makikita po namin ang ginagawa niyo po.
Dito naman, ito kulungan ng aso saka washing machine.
Tulungan namin po kayo. Wala ba kayong kasamang lalaki dyan?
Itong mga gulong.
At mayroon talagang structure or may bubong dito sa tapat ng bangketa. So ito, ang gagawin dito, pagtutulungan na lang ng LGU saka ng MMDA saka nitong may-ari, itong structure para malinis na ito.
Mami, dito lang po kayo. Yan ang titulo niyo, dito lang po kayo. Hindi kasi
Ngayon, after ma-dismantle itong structure na ito, pati itong yung bubungan, ito naman sa kabila. Ang susunod,
Sila na nag.
iwanan na natin yung SOG doon sa ibang tropa doon sa nililinis. At nandito tayo ngayon sa may kanto ng Kapalaran at Kayumanggi. Lumabas tayo ulit sa may Barangka Drive. At kumanan. Kumanan ng Boni Avenue. Tumawid tayo ng tunnel. Yung sa taas natin yan ng EDSA. So pag lumampas tayo dito sa may tunnel, eh, ito na yung Pioneer. Pagka diniretso ito, labas niyan, Shaw Boulevard. Ito, kumaliwa.
Dito na tayo ngayon sa may Reliance Street. So ayun na, may tinuturo na yung guide natin. So yung mga naka-illegal parking dito, matitikitan, kaliwat kanan at posibleng mahatak. So ayun, pagtitikitan na yung mga nadaanan doon na nagwe-waiting or naka-illegal parking. At kasama rin sa complaint, itong tawag dito, Sheridan. Yun yata yung kantong iyon. Maaliwalas naman dito sa may Sheridan. Ang ganda ng building na ito. Oh. Ano pala ito? TV5? Oh, ito pala ang building ng TV5. Ang ganda. Ang oras ngayon ay 12:05 ng tanghali. At ayon dito sa MMDA, ayun, nagpapaalaman na oh. Saka ng LGU, dito sa may kanto ng Reliance, saka ng Sheridan, ay maghihiwalay na yung team LGU at ang MMDA. At sa oras na rin na ito, ay oras na ng pananghalian. Back to base na muna tayo. Tara!